Video, magluluto si Chef Life ng kanyang favorite na gulay. Ano pa? Kalabasa. Mm, at sitaw. Siyempre, ang ating ingredients, sibuyas, bawang. Hindi nawawala yan. Uh, at alam mo, sa pag uh, araw-araw ng aking buhay, ayan lang, hahaluan natin ng uh, chicken thigh, boneless. Tinanggal ko ang balat kasi nga po, hindi na tayo bumabata. Eh, iwas muna tayo sa mga skin. Tapos, ayan, tanggal pa more. Uh, alam nyo na, iwas-iwas muna tayo sa mga skin-skin. Hirap na, bumabata tayo eh. Diba? Tapos, pakiinitin ng kawali, lagyan ng konting mantika. Ayan, ilagay na ang ano, sibuyas, bawang. Tapos, anong susunod nilagay ni Chef? Ayan. Uh, guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto ngayon kasi uh, alam niyo na, ito lang yung ginagawa ko sa araw-araw eh. Wala naman tayong low season. Eh, nilagyan ko na nga pala ng ano yan. Eh, nilagay ko na yung chicken thigh. Nilagyan ko ng uh, maninipis na beef. Mm. Ayan, favorite ihalo ni Chef sa gulay yung mga ganong klaseng meat. O, uh, sote-sote. Lutuin natin ng konti. Tapos, ano bang panlasa ko dyan? Mm, lagyan ko lang ng ano yan eh. Ang alam ko, nilagyan ko ng uh, Kikkoman o pepper. Yan, sige, halo-halo lang, halo-halo. Guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto today. Kasi na-miss ko kayo eh. I miss you so much all. And shout out sa lahat. Ayan o, medyo luto na siya. Nilagay ko na yung sitaw. Mm, sitaw pa more. Diba? Ang daming sitaw. At o nga pala, shout out sa aking tenants. Binigyan ko sila kasi ang dami kong nalutong gulay. So, binigyan ko rin ng aking kapitbahay. Pak, ganun. <laughs> Diba? So, pag nagsuti ako ng mga gulay-gulay, guys, dinadamihan ko na kasi nga, um, may binibigyan din naman ako. Tapos, nilagyan ko na ng kalabasa. Ayan, ang kalabasa. Favorite ko kalabasa eh. Oo. Pag nanghihina ako, pakulo ka lang ng kalabasa, imas mo lang yan. Nakaka-energy. Takpan muna natin yan. Tapos, mga ilang minuto, ayan. Naluto na. I mean, malapit na palang maluto. <laughs> Wala pa pala. <laughs> Oh, wala pa pala. Malapit na, malapit na. Mm, ang lasa ko dyan, lagyan ko lang siya ng uh, isang chicken cubes. Hindi ko na pinakita sa inyo. Pero lalagyan ko yan ng uh, Kikkoman soy sauce. Kasi guys, ang gamit ko sa pagluluto talaga is Kikkoman for life. Yes. O, diba? Tingnan nyo, oh. O, paluto na yan. Budbura na ng Kikkoman. Pampasarap yan. Oh, sige pa. Kikkoman pa more. Ayan. O, diba? Ang ganda na ng itsura, oh. Sarap. Mmm, mua mua, chup chup. <laughs> Tikman natin.
Oh, ayan lang yung mga gusto kong ulam uh, pag marami akong gulay, alam niyo yon. Uh, simple lang pero masarap at healthy. Yes, luto. Actually, luto na yan eh. Tikman natin. Oh, tikman time. Yum, yum. At next na gagawin ni Chef, itabi-tabi mo na yan. At uh, mayroon pa tayong uh, gagawin na uh, pagkain isa. Oo. Ano pa bang gagawin ni Chef ngayong food? Ay, luto na yan eh. Tabi mo na yan, Chef. Ito, magko-cubes nga pala ako ng chicken breast. I-cubes ko siya ng maliliit. Ayan, hiwa-hiwa. Hiwain ng pagayaan. Sige, hiwa pa, Chef. Hiwa lang, hiwa. Hiwa pa. Ah, shout out nga pala sa lahat ng mga supporters ko, sa mga hindi ko nasuportahan, nasuportahan. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga lalabs? Na-miss ko na kayong lahat. Sila si Mami, uh, si Daddy, and then sa mga sisikoy, sa mga, alam niyo mga mga friend. Ayan, na-cubes na yung chicken breast. At lalagyan ko siya ng Japanese flour. Yan, Japanese flour. Kasi po, iyan ang aking ihahalo sa aking magiging spaghetti later. Yes, oo. Tapos, mikos-mikos. Imikos-mikos natin yan. Chef, mikos-mikos mo. Ayan, mikos-mikos. Tapos, ifa-fried natin yan. Ifa-fried, oo. Sige, fried mo na, chef. Yan, naka-fried na siya. I-fried siya hanggang mag-golden brown. Yes, hanggang mag-golden brown siya. Oo. Diba? Para maiba ang ating uh, style nating pasta ngayon. Yan ang aking uh, dinner. Yes. Oh, kasi mamaya maglilinis pa si chef eh. Daming trabaho sa loob at labas. Oh, buhay. Ay, shout out sa lahat dyan. Mega mega love shout out. Ayan, pa golden brown na siya. Ayan, luto na nga pala siya. And then, tabi-tabi muna natin yan. Put aside. Kasi ang ating gagawing sauce is fresh tomato. Yes, fresh tomato. Yan, pakuluan natin yung ating fresh tomato. Ayan ang aking pasta. Ang aking uh, chinap-chop na garlic. Oh, di ba pag na pakuluan na yung tomato, tinatanggal ko yung skin. Oo, tanggal ang skin. Um, guys, mas masarap kasing gamitin ang fresh tomato sa spaghetti. Oh, guys, sa mga instant, yan. Uh, yan, ganun, pakuluan mo lang siya, palambutin hanggat uh, madaling tanggalin ang Balat ng tomato. Yes, kulo-kulo, tanggal-tanggal. Oo, yan, ganyan lang. Oh. Ano lang, patience lang, patience, huwag magmadali. Mahina kalaban. Ayan, at sa lahat, once again, mega mega love shoutout. And please connect, connect, and support to my channel, channels. I love you all. I love you guys. Mua mua, chup chup. Ayan, oh, lumambot na siya, tapos ipipress mo siyang ganon, diba? Oh, durog pa, durog. Ayan, maglilinis muna chef chef. Uh, mamaya na yung pasta guys, maglinis muna ako. Eh, kasi ang alikabok na ng sahig eh. Oh, linis-linis muna, tingnan mo, oh, may, may ano na yung damit ko, nadumihan na. <laughs> Linis-linis muna ha. Uh, walis-walis muna kasi nga eh, ayoko nang nakakaapak ako ng dust-dust dyan. O, linis pa mo. Sige chef, ayusin mo ang pagwalis dyan. Ayan, saan ba ang punta mo? Ah, ako'y nahihilo sa'yo. Ah, sabi niya, ah, magwawalis daw muna siya sa labas. At ah, ayan, linis-linis muna, punas-punas muna. Ah, ayan, magwawalis muna siya sa labas. Walis pa more. Tapos, uh, magbunot ka muna ng damo dyan. Eh, may damo-damo din kasi tumutubo. Alam mo gayon guys, tag-ulan, ang bilis tumubo ng mga damo. Ay, ayan, sige, walis-walis pa. At yung washing machine sa likod, nakuha na nga pala yan dahil eh, luma na yan, bulok na. Ayan, bunot mo na chef. Ayan, bunutin mo yung mga damo dyan uh, sumibol-sibol. O, diba? Yan lang yung mga routine ko sa umaga guys. Ayan, walis-walis. Tapos yung mga tuyong dahon, uh, fertilizer rin yan. Bubulok kasi yan eh. Maganda yan fertilizer. O, ayan o, yung mga nakalagay sa garbage bag, mga tuyong dahon na yan. Nabubulok ko yan. Ihalo sa um, pataba. Teka lang, kukuha pa akong dustpan. Kalimutan ko magdala ng dustpan. Ayan, ang dustpan ko, eh, lumiit na. <laughs> Nasira na. <laughs> Oo. O, diba? O, tapos na magwalis, tapos pabubulukin ko yan. Ayan, teka. Pasok muna tayo. Saan ang punta mo, chef? O, anong babay? Hindi pa tayo tapos. Huwag ka muna magbabay. Pasok muna tayo sa loob ng bahay. At uh, ano pa bang atang isa-shout out dyan? Shout out sa lahat nga pala. O, sa mga supporters ko. Uh, mega mega love shout out. At uh, ayan, o, ang sabi, paikot-ikot lang ko dito, punas-punas. Araw-araw kong chinicheck kung may alikabok o wala kasi ayoko nang maalikabok. Yan, ayan ang aking uh, tahanan. O, yan ang pinaupahan natin dyan. Ngayon pag walang tao, dyan ako natutulog syempre. Hmm. Ay, naku, na-miss ko ang bahay ko. Oo, at ito na, malapit na tayong kakain ng pasta kasi gutom na ako eh. <laughs> Tapos maglinis at mag, uh, uh, luto. Ayan, kakain na si chef. So, guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pag-watching ng aking uh, videos. At ito na, ang pinakahihintay ko, ang kakain na ng pasta. Ayan oh, sarap oh. And thank you guys. I love you all. Momo.